Ayan mga idol, ah, mayroon dito uh, kotse na bumunggo dito sa dulo ng Barangay Potong, Lapinig, Samar sa Onglo. Eh sabi nila, ah, araw ng ano, August seven nangyari ng madaling araw yung pag-accident, yung pagbangga dito. Yan sa mayroong puno ng nyog. Yung puting kotse na sabi nila bago lang to. Ayan mga idol, ah, wasak na wasak po yung kotse. Ah, sa lahat po ng mga driver, oh, huwag sana kayo magpapabilis ng patakbo. Ay, katulad nung nangyayari ito. Yung accident na to, hindi na, na, ah, di natin na maiwasan yung accident. Pero huwag mo tayo magpabilis. Ah, hindi lang tayo yung dumadaan sa kalsada, marami po tayo. Ah, lalo na ngayon na diretso na ang kalsada papunta Manila. Marami yung malalaking sasakyan na mabilis magpatakbo. Ayan, nandito sa puno ng nyog. Ito yung uh, kalsada papunta doon sa Lapinig, Eastern Samar. May nakalagay dito na ano, yung uh, police line. Uh, sabi nila, yung driver daw nito, yung may-ari, eh, police ng Lapinig, North Samar. O kung nakainuman or puyat, eh wag sana pabilis ng patakbo. Ayan, wasak-wasak po siya. Wasak pa pati yung unahan. Andito pa yung ibang mga gamit. Yan. Ah, please support po mga idol sa aking uh, maliit na YouTube channel, Cagamutan Vlogger. Ah, pakipindot po ang notification bell all para update kayo sa aking mga video. Please po huwag sana i-skip ang aking mga ads para ako, kayo mak ako maka, ano, makasahod. Ah, shoutout po sa lahat ng aking mga solid supporter. At ingat po sa lahat po ng mga driver. Ayan, wasak na wasak siya mga idol.
Yan. Ah, wasak talaga mga idol. Oh. Ah, tupi po yung sa gitna ng kotse, yung puting kotse na to. Yan. Ah, sa lahat po no, ng mga driver, huwag sana no, ah, ganito yung mangyari sa next na ngayon sa August, ah, ngayong ah, buwan ng August, sana ano, wala pang sumunod na accident.
Kakansalan mo.
Ah, condolence po sa pamilya. Ah, nangyari po itong ah, accident. Ah, marami sa ano, nag-request na makunan ko to ng video, may upload sa YouTube at sa Facebook. Kaya pinuntahan ko itong ah, kotse para makuha natin ng video.
Tiga.
Tigang parang mais.
Ito may mga nakalagay na yelo.
<laughs>
Ah, doon ko lang pinarking sa unahan yung aking tricycle. Ito yung kalsada. Papunta doon sa Gamay, yung kalsada road to Gamay. At sa ano, sa doon sa poblasyon ng Barangay Potong.
Talo ko man to.
Tindigid mo sa.
Damo nga din sa akong tao.
Yan, hanggang dito po mga idol ang aking uh, vlog video. Ah, mula dito sa Onglo ng Barangay Potong, Lapinig Samar, yun, ah, na-accident dito na kotse. Ah, nung petsa seven.